Oh, kompleto na sa apps na ma'am. May YouTube na.
Updated na po ito, 999 na lang. 3,799.
Galing, no? Ma'am, ano yung speaker na yan? Ay, ito, ano yan?
Freebies.
Ah, previous nila.
Yes.
Ayun, mga idol, oh. Ilang piraso yung nabili nyo na, ano, na cellphone?
Bundle siya eh.
Bundle.
Opo.
Tapos yung previous niya, speaker, oh.
Ganyan.
Galing, no?
May freebies na, nagbigay pa ako ng freebies.
Oh, may previous na. May previous pang speaker. Galing. Sa lahat ba niya, sir, may mga previous o oh, yun, oh.
Yes.
Swerte ni sir, nakakuha ng previous, oh. Ayun.
Magkano yun? 3.9.
Ito yung mga idol, oh, yung previous nila na speaker, no? Bungga. Eh, magkano itong speaker na ganito, no? Pero sa kanila, binibigay lang nila ng freebies. Basta kumuha ka ng bundle na cellphone. Mga idol, oh. Ayan, naka-bundle, oh.
You can follow their FB page para updated kayo sa mga i-post nila ng mga bagsak presyo.
2,999, ayun, mga idol, oh. Ayan, kunin natin, ha. So, itong 2,999, dalawang ano na siya, dalawang piraso naka-bundle to. Isang Vivo na cellphone, Y51, tapos isang tablet na MXS. So, mabibili nyo lang siya ng 2,999. Mga idol, no, andito tayo sa Taytay Public Market kung saan nandito yung pwesto ni Bodega ni Ninong, no. Yan mga idol, ito yung Taytay Public Market, mga idol, no. Yan yung pupuntahan nyo mga idol pagka pumunta kayo sa Bodega ni Ninong, nasa baba lang siya, no. Sa may ground floor lang o first floor. Tapos yung landmark, para hindi kayo maligaw. So makikita nyo itong Jollibee. Tapos sa McDo, yan, baba lang kayo dyan sa may overpass na yan. Baba kayo, tapos dire-diretso lang kayo pag ano, mga kanto na yan mga idol, no. Tapos makikita nyo tong Taytay Public Market na yan. So nandyan siya sa baba. Mamaya papakita natin yung location na mas malapit sa kanya mga idol, no. Ayun na yung ano mga idol, no, yung overpass. Ito yung McDo. Tapos makikita nyo tong Uncle John's, so Producers Bank. So lalakad lang kayo mga idol, no. Ito na yung ano, Taytay Public Market, no. Lalakad lang kayo dito. So makikita niyo naman kagad eh, mga idol, no. Yan. Ito yung Producers Bank. Yan. Tapos ito yung public market mga idol, no. Taytay Public Market. Pagpasok niyo dito sa may palengke, makikita nyo kagad, no. <clears throat> Dito lang mga idol, no. Ay, mabubungad na yung kagad, eh. So, makikita nyo kagad, eh. Ayan, dahil pa rin tao. Ayan, di ba? Ayan. So, nakita nyo yung location mga idol. Ito pala yung ano nila mga idol, no. Bodega ni Ninong, Block 1, Stall 32, Bagong Palengke, Taytay Rizal, ano. Ayan.
Fast break lang fast break.
99. Sana yung 999 dyan?
Ito oh.
Ayun, oh, mura oh. 999, may cellphone ka na.
1 month warranty po, 7 days replacement.
May ano siya, may kasama na siyang ano. Ate, may kasama na siyang charger.
Ah, second hand siya, 999. Ayun, ang ganda oh. Oh, kompleto na sa apps na ma'am. May YouTube na.
Updated na po ito, 999 na lang. 3799.
Ang galing, no?
Eh, ano mo ako ng isa gold, ano?
Sobrang mura nun, ha. Cellphone. 999 lang.
Ay, no, kailangan ko na.
Ayun, dinadagsak na talaga itong ano, bodega ni Ninong, oh.
Ito na lang.
Mga idol, no? Ang ganda ng previous ni nakuha nila sir, oh. Speaker. Ayan, oh. Di ba? Panalo yung speaker na yun. Ayan. Basta bumili ka ng bundle dito, may previous sila na speaker. Ayan. Tapos kagandahan nga, may previous ka na, may previous ka pa. Dalawang previous mo. <laughs>
Kuya, pahingi pa po isang lagayan. Di magkasya yung ano eh.
May lagayan ba isa?
Sa palagayan kasi hindi magkasya yung cellphone.
Lagayan.
Di ba? Ayun oh, dinudumo ngayon dito si ano, bodega ni Ninong, no? Ayan, oh.
Thank you po.
Grabe.
Dito kasi, ano po, walang limit ang freebies.
Walang limit yung previous.
Pag naglambing yung customer, bigay agad si Ninong.
Ayun, no? Yung mga previous, nilambing nyo pala yung customer, no? Yan.
Ganyan kapagbigay si Ninong.
Gaya nga ba si Ninong, lalo pag Pasko na.
Oo, mas marami tayong freebies.
Mas maraming previous pag Pasko kasi maraming inaanak.
<laughs>
Ayan, no? Ang ganda ng speaker na previous nila, no? Ayan, no?
Lahat ng napili niyo magaganda.
Ang ganda yun, no?
Itong Y11, bongga to.
Ano ka kaya, sir? Cash lang?
29 na. Ah, di. 3499 mo. Sige.
Sa MP lang ng camera
3499.
3499?
Manipis lang.
Hindi kasi naka-indicate yung MP ng camera eh.
Opo.
Kasama na yung
Ay, ito, dalawang cellphone, no? 593.
2499 plus 299.
Ay, isa lang sir ang kukunin ko.
Ay, isa lang. Saan ba?
Kaya nga sir, <laughs> pinakipili ko siya kung ano mas gusto
Ah, isa
Ah, okay.
niya.
lang.
Kala ko bundle.
Hindi po siya bundle sir. Single-single lang.
Oo, sige. Ito.
Yung MP po ng camera. Check mo po. Thank you, madam.
MP.
Mas ano mo, mas
999.
Mismo.
May kasama na bang charger yan?
Meron na, binigyan ko na si madam.
Ganda ng previous nila mga idol, no speaker. Kung kumuha ka ng bundle, bongga.
3499.
Bongga si Nino.
3499.
Bongga talaga si Ninong. Koys, bongga si Ninong. May ano, may previous na may previous pang speaker.
Ayun, freebies lang yon. Freebie lang to, speaker na to.
Ganyan ba yun?
Freebie ba yan, ma'am?
Malaki na, hindi na tinipid.
Oh, hindi na tinipid.
Oh, grabe oh.
Saan free yan, ma'am?
Kada bundle po.
Kada bundle, ano yung freebie.
Kada bundle, oh, pwede nyo makuha yan. Ayun, tinetest, ano?
Grabe, panalo, no? Oh, ano, di ba?
Talaga napakarami tao, ma'am.
Saan ka pupunta? Kay Bodega ni Ninong. Tingnan.
Hindi ni Ninong.
Ito lang.
Ito yung mga idol, oh, yung freebies nila na speaker, no? Bungga. Eh, magkano itong speaker na ganito, no?
Yun, syempre.
Pero sa kanila, binibigay lang nila ng freebies. Basta kumuha ka ng bundle na cellphone. Ayan.
Ma'am, may warranty pa ang ating mga ano, no?
Oh.
Di ba may warranty?
Mayroon po, lahat po ng unit mayroon po.
Lahat ng unit may warranty.
Papasikanan man yan o di kaya no, brand.
Oh, kahit chicken nan?
Mayroon din po, lahat.
Warranty, kaya
Kaya nga bongga si Ninong eh.
Grabe, no? Grabe si Ninong, ah.
Y93.
Ay, 193 po ba yan? Ah, ito po. Charger po.
Y11.
Brand new, hindi rin si kanan.
Ayun, may kasama na palang charger to.
<laughs>
Tinitingnan ng mga na po nila.
Okay na, bossing?
Ang dami, no? Kanina pa kami dito pero ang dami pa rin tao. <laughs> Ayan, oh.
1699 freebies. I-off ko na, bossing.
Grabe, no? Ito, mga idol, oh. Ayan, nakabundle, oh.
You can follow their FB page para updated kayo sa mga i-post nila ng mga bagsak presyo.
2,999, ayan, oh, mga idol, oh. Ayan, kunin natin, ah. So, itong 2,999, dalawang ano na siya, dalawang piraso nakabundle to. Isang Vivo na cellphone, Y51, tapos isang tablet na MXS. So, mabibili nyo lang siya ng 2,999. Tapos may previous na siyang kasama na stand. Yan, mga idol, oh. Yan, dito yan sa ano, yan, Bodega ni Ninong. So, kung mag-order kayo via online, i-search nyo lang mga idol, no? Bodega ni Ninong sa Facebook page nila. Yan. Tapos kung gusto nyo naman ng may keypad na bundle, oh, meron dito mga idol, oh. 5,499 pesos. Meron ka ng Vivo na Y71, tapos may Redmi ka na na A3. Tapos may kasama pa na keypad na cellphone. Ayan, oh. For only 5,499. Yan. Tapos meron sila dito mga Tecno Go na Spark for only 3,299 mga idol, no? Ito kagandahan dito mga idol, oh. Yung mga binibenta nila na cellphone dito, may mga freebies to. May mga matatanggap po yung freebies. Tapos kagandahan dito, yung grand opening nila, mas maraming pasabog mga idol. May piso deal sila na <clears throat> i-offer sa inyo. Yan. Ito nga, nagkaubusan na mga idol, no? Kasi sobrang dami ng tao kanina, no? Yan, halos dumog yung mga tao. Ayan, no? Nabungi na nga daw eh. Sa sobrang dami, eh, no? Hanggang ngayon may tao pa rin, no? Alas 4 na ng hapon, no? Pero marami pa rin tao dito. Yan. Mabinta sa kanila mga idol ito. Oh. Meron din sila dito, oh, mga ganito.
Okay. Ito. Ito naman isa, 3499 mga idol, no. May kasama ng ano, Smart Kids na tablet. Tapos Vivo din na cellphone na Y66. Ayan mga idol, oh. 3499, naka-bundle to. Plus may previous pang kasama to. Yan.
Kuya, sa ganito.
May headset pang previous yan mga idol, no. Headphone pala, sorry. Yan, di ba?
Nandiyan na yung presyo ata.
Ito, meron din sila dito, no. Vivo na Y51. Ang price niya is 1499. Ayun, no. 64 gig na yan mga idol, no. Dito lang yan sa bodega ni Ninong, ha. Sa Taytay Public Market, no. Mamaya ibibigay natin yung ano, ilalagay natin yung exact location para mapuntahan nyo, no. Ayan.
Wala naman pong price. Alin po? Anong unit? Yan? 219 ay 2199. 2999.
2999, oh. Oppo, oh.
Be!
2,999. Oppo E15s.
O yung speaker.
Panalo. Yan. Ito, ubos na rin yung ano nila dito, Note 50 nila, isang piraso na lang yata to, no. Pero kagandahan dito, nagre-restock sila yan mga idol. Lalo na bukas, agahan nyo lang pupunta dito para hindi kayo maubusan, no. Kasi alas 4 na, pero ito yung ano, pero nagre-restock sila to araw-araw. Ayan, no. Nasa 3699 lang to mga idol, oh. Itong Note 50 nila. Kahit isang piraso kung binili nyo mga idol, may previous na tong kasama, no? Yan. Dami. Tapos ito pa yung 3,999. Ayan, oh. Isang cellphone na Y81 tsaka isang tablet. Meron pa nga sila dito, ano eh. Titingnan natin yung ino-offer nila na ano, no, na 999 lang.
Meron kami nito.
Mamaya pa, paglabas natin, no. Ayan.
Dali mo yun lang, ha?
Ito, ang dami dito. Ito, meron silang ano, A83. Ayan, oh.
Realme 11, 9499. Latest.
So wala siyang price, no. Yan.
Ito, madam.
Wala, oh. Hindi mo. Dahil pa rin tao dito sa labas, oh. Ayan, oh. <laughs> Di ba? Ito pala yung mga Smart 8 nila, no. Yan, kung naghahanap kayo, meron sila dito. Ayan, oh. 64 gig na yan. 3299 lang siya, mga idol, no. Yan. Tapos meron sila dito nung Spark na ano, Technogo.
Ayan. Tapos yung mga Oppo nila, meron sila dito, no? Ito maganda tong Oppo A55 na to mga idol, oh. Yan. O55. Yan, yung Oppo A55 nila, ang price is dati siyang ano dati siyang 5,999. Ngayon mabibili niyo ng ano 5499. Oh, plus may freebies pa yan. Ayan. Ito Redmi A2 Plus. Yan, ang original price 3599, ngayon 3199 na lang. Oh. Diba, napakamura ng mga cellphone dito sa bodega ni Ninong, no? Yan. May mga previous pang mga kasama. Mamaya interview natin si ma'am, oh, kung ano yung mga pasabog nila sa ano. May pasabog sila to eh. Ito yung mga ganito, oh. 2999. Yan, oh. Dahil pa rin tao dito. Di ba?
Ang gagamit niyan si Ina.
Ay, yung mga cellphone nila mga idol, oh. Mamaya tatanungin natin si ma'am.